Hello guys, this is M Jane L Mix Vlog. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung uh, itsura po ng aming labas or uh, dito po sa aming harap ng gate. So ito po yung aming gate na kung saan kami po ay lalabas. So ayan guys, ipapakita ko po sa inyo yung kapaligiran po dito po sa aming lugar. Kasi wala po yung aking mga nanay, so ipakita ko po sa inyo yung aming labas. Kaya ayan, ito na po guys ang aming labas. Uh, ayan, paglabas po ng aming gate, so ito na po yung inyong makikita. So yan po, yan po yung mga kapitbahay po dito sa amin. So tingnan niyo po, di ba? Iilan lang po yung bahay po dito. Kaya sobrang ano, sobrang uh, ano lang po na talagang nasa probinsya, parang nasa probinsya lang din po ako ng Pilipinas. So yan, ilan-ilan lang po ang mga bahay po dito. So ayan o. Oh. At na ngayon po ay sobrang araw, kahit na malamig na malamig po dito, ayan po ang kasikatan ng araw. So ayan po guys. At ayan, dyan po may mga dumadaan ng mga sasakyan. Ayan, pero hindi ka pwedeng pumara ng sasakyan kasi lahat po dito ay may mga kanya-kanyang sasakyan. At yun, may pusa pa po guys. Ayan ang pusa, ang meow meow. Kaya, yan po. Yan po yung uh, itinanim ng aking tatay noong bago-bago pa lang ako dito, guys. Alam niyo ba nung bagong uh, umpisa pa lang ako ng trabaho po rito, ko po rito noong two thousand nineteen po ako nakarating dito sa lugar ng aking uh, amo. So, yan po ay bagong tanim niya lang po yan. So, siguro ito ngayon, ito ngayon ay ang edad po nitong puno na yan na dalawa is uh, anim na taon na, magpipitong taon na rin po yan na itinanim po ng aking tatay. So, yan lang guys. Uh, uh, iginala ko lang po kayo sa aming uh, uh, harapan, no? So, yan. Yan lang po ang kapitbahay ng aking mga nanay dito. Ayan. Ilan-ilan lang po talaga yung mga kapitbahay lang po dito namin. O, di ba? May mga sasakyan ng mga malalaki na nagdadaanan. Mm. So, yan po. Yeah, thank you guys for watching.